Yo, what's up mga kaulo? It's your boy Elmo, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sobrang tagal po nating hindi nakapag-usap dito sa YouTube dahil ako po ay nabisi doon sa aking account sa Facebook. Pero ganun pa man mga kaulo, hangad ko ang kaligtasan ninyong lahat and welcome back po sa aking channel sa lahat po ng mga hindi bumibitaw at lalo na po ron sa mga patuloy na sumusuporta. Siyempre dun sa mga bago, maraming salamat sa inyo. At kung napadaan ka lang at di ka pa nakapag-subscribe, all you need to do is just click subscribe button and hit notification bell para updated ka palagi. Pasasalamatan ko muna yung mga followers ko sa F B. Sobrang thank you, sobrang solid nyo. Running to thirty-one thousand na tayo. Salamat po. Alright, without further ado mga kaulo, for today's video, meron po tayong gagawing reaction para sa isang uh, napapanahon at talagang fresh na fresh na balita. Okay? Ito po ay sa istorya ng ating late master rapper na si Francis Magalona. This is an untold story ng kanyang isang pamilya na matagal na hindi lumantad sa publiko. And bago ko simulan yan, respeto po sa Magalona family, kila Ma'am Pia, at sa iba pang Magalona family. Ako po ay rumirespeto sa inyo. This is just uh, a reaction video kung ano po yung aking napanood dun sa show ni Boss Toyo ng Pinoy Pawn Stars. Okay? So yun po yung pag-uusapan natin. And respeto rin kay Boss Toyo sa Pinoy Pawn Stars. Thank you so much dun sa video na panonoodin natin ngayon. And hindi ko naman po kinumpleto yung video para makita lang natin yung proof ng pagdalaw ng uh, isa sa mga pamilya ni uh, Master Kiko Francis Magalona. Okay? So ang nangyari mga kaulo, ganito. Alam niyo naman sa Pinoy Pawn Stars, maraming mga dumarating na iba't ibang mga tao na may dala ng mga importanteng memorabilia na galing sa isang tao o bagay ng isang tao. So kanina mga kaulo, papahinga na sana ako, nag-notify sa aking phone yung Pinoy Pawn Stars kasi nakasuporta naman tayo kay Boss Toyo. Nanonood tayo niyan. And nakita ko ron mga kaulo na another Holy Grail na ibig sabihin isa na namang pag-aari ng isang famous na tao na wala ng value. Yung, ang may-ari nga po niyan mga kaulo o ang nagmamay-ari niyan is si Mister Francis Magalona, the late master rapper. Isa po itong damit na dinala ng isang babae na nagngangalang Abigail. Okay, at may kasama po siyang anak na nagngangalang uh, uh, Gail Francesca. Okay? So may dala silang frame and uh, naka-cover pa ng paper, Manila paper. So binuksan ni Boss Toyo. Nagulat si Boss Toyo dun sa pagbukas niya. Isa pala itong uh, Fubu shirt na worn by late Francis M. Magalona, nadala ng isang babae.
So nagulat si Boss Toyo. And nakita niya dun sa uh, frame at kasama ng mga damit, merong picture ng isang babae at ni Francis Magalona, at sa likod merong dedication note na nakasulat, I love you from Francis Magalona at pirmado. Okay, yun po yung kasama na package ng damit. And tinanong ni Boss Toyo, paano nangyari at ano ang istorya ng damit na yon. At yan po ang panonoodin natin. Ito sa maikling clip na to na hiniram ko kay Boss Toyo, and uh, para malaman natin, malaman nyo, magre-react po tayo sa video na to, okay? So, wag na natin patagalin. Panoorin po natin ito para mas maunawaan po natin yung istorya. Siyempre, mas mainam na updated tayo sa mga bagay-bagay, okay? So, panonood natin. Siyempre, suot muna ako ng headset mga kaulo para mas malinaw nating marinig yung mga detalye, okay? So, um, in, very interesting yung topic kasi mga kaulo, idol natin si Francis Magalona, mahal na mahal natin, and icon. And syempre, sa tagal ng panahon, hindi natin alam na meron palang ganitong story, no? Andito tayo hindi para i-judge yung mga taong involved dito, o sila Francis M o kung sino pa man. And nire-respeto natin sila. Ito po ay pagbibigay ng ating opinion o reaction dito sa bagay na to na mapapanood po natin, okay? So, gamitan natin ng headset mga kaulo. Alright? So, paano mga kaulo? Pakinggan muna natin itong maiksing video, then magre-react tayo ng ating uh, sariling opinion, okay? Pakinggan natin. Uh, very interesting to mga kaulo. Mula sa story, no? Untold story of Francis Magalona. Let's do this. So, check this out. Alright. Maraming salamat nga pala kay Boss Toyo. So, panoorin natin to.
And there's a story behind this ano, jersey kasi.
Sige po, ano po story niyo?
Actually, untold story. Okay?
Untold.
Yes. So, <clears throat>
Nakaabang.
nakita niyo na naman sa letter na I love you so much. So, meaning to say, may relationship.
Yon. So, mga kaulo, no? Inamin ni Miss Abigail dun sa kasama nung t-shirt na Fubu na sinuot ni Francis Magalona, eh merong picture na may I love you. So, ibig sabihin, pag may I love you, may dedication note, merong relationship. Okay? So, ibig sabihin, between Abigail and Sir Kiko, meron silang relasyon. Okay? Tuloy natin.
Okay? So,
Ah, relationship with Sir Francis.
yes. Ngayon, nung nagkaanak kami, buntis ako noon, syempre, nagkaanak.
Nagkaanak?
And that's her.
Siya!
That's her.
Sabi ko na
Siya!
Ano, Francis?
Alright? So yan. Kasama po uh, yung bata na nagngangalang Gail Francesca. Kung makikita nyo sa video, sa picture, eh talagang hulmang-hulma, mata, pisngi, mukhang mukha po ng Magalona, okay? So, yan po yung kasamang bata na anak ni Sir Francis M. kay Ma'am Abigail.
Ano pangalan mo, baby girl?
That's her.
Gail Francesca.
Gail Francesca.
Francesca.
Yeah.
Teka lang.
Siya nagpangalan dyan, ha?
Gail Francesca.
Mm-mm.
Gail Francesca.
Gail, Abigail, Francis, Francesca. So, siya nagpangalan
Oh, so yan mga kaulo, si Sir Francis ang nagpangalan dun sa bata. Gail Francesca, galing sa Abigail, pangalan ng babae, at pangalan ni Sir Francis na ginawang Francesca. Gail Francesca, okay?
sa kanya, oo. So, yun na nga. Kaya,
Tinitingnan. Oo nga.
Kamukha niya, no?
mm-mm.
Ang ganda niya, no? Thank you.
Kung kanila. <laughs>
Sige
O yan, mga kaulo, admitted si Ma'am Abigail na kamukha nila, kamukha ng mga Magalona. And kitang-kita nyo naman, walang kaduda-duda na kamukhang kamukha ni Sir Francis Magalona nung mga time na siya ay yung healthy-healthy pa na wala pa nung uh, sakit o hindi pa nag-undergo ng chemotherapy. Ganyan-ganyan yung mukha, yung ilong, yung cheek, and yung mata. Grabe, 'di ba? And uh, sino nga naman makapagsabi na merong uh, family na lulutang na related, no, o kadugo ni Sir Francis Magalona.
po, nakikinikilabutan kasi ako eh.
Kaya nga yun, nagtataas yung balahibo ko.
Mm-mm.
Grabe.
Sige, ma'am. Ano pong ano natin?
Story sa jersey na to.
Sige po, sa jersey.
Ngayon, syempre, buntis ako. Tatantrums na ako kasi busy siya. Uh, U S tour with Bulaga, mga ganyan. So, gusto, nagre-reklamo na ako na sobrang busy, wala nang time for me. Ngayon, there's this one time na umuwi siya sa Cavite, sa bahay. Nagtataka ako, suot niya pagbaba niya ng kotse, itong jersey na to. Kasi ang usual niyang suot ay yung kung ano yung suot niya sa show or sa Eat Bulaga. Minsan kasi after Bulaga, diretso na siya sa Cavite
Oh, yon mga kaulo. Um, another uh, details, no, na si Ma'am Abigail ay taga uh, Cavite na sinasabi niya after ng show ng Eat Bulaga, alam niyo naman na si Sir Francis Magalona is legit Dabarkads, no, ng Eat Bulaga. So after ng show, pumupunta na kagad diretso si Sir Francis na suot kung ano yung suot na damit doon sa show. Okay? So etong damit na to, uh, nagulat siya bakit suot ni Sir Francis Magalona pag uwi ng Cavite. Okay?
to visit me. Ngayon, yun nga, one time, ito yung suot niya. Kaya nagtaka ako, bakit suot mo yan?
Tapos sabi niya, mamaya. Okay. So, pagdating namin sa room, sabi niya, okay, baby mama. Yun ang tawag niya sa akin, baby mama.
Alright, so baby mama ang tawag kay ma'am bilang partner o asawa, another uh, partner ni Sir Kiko Magalona na taga Cavite ha. Sinusundan lang natin mga kaulo, mamaya tayo yung magbibigay ng pananaw natin. Nililinaw lang natin.
Gusto ko kasi maalala mo itong uh, jersey na to habang suot ko. Para every time mamiss mo ko,
Mm-hmm. Meron pang ads mga kaulo. Pasensya na, i-ano muna natin yung ads mga kaulo. I-ano na lang natin yan.
you just have to wear it or hug it
Ayan mga kaulo, damit ni Francis M. Magalona from Fubu, merong picture. Yung picture ni Ma'am Abigail and Sir Francis Magalona. No edit, no uh, anything. With a signature pa yan sa likod mga kaulo na may I love you. Ayan po, kitang-kita ninyo. No? And uh, si Ma'am ay nakasuot ng parang uh, tourism or flight attendant dyan sa damit na yan.
it or, or place it beside you bago ka uh, matulog.
Anong year yan?
Ah, mga July, kasi August, August four, I think, nagpa-executive check-up siya eh. Yung pala yun, parang early premonition, mga ganun. So ngayon, nagpaalam din siya that day na, oh, magpapa-executive check-up ako kasi nahirapan na siya eh. Sa pain, nagtataas ako ng tatlong pillows para mai-elevate yung legs niya dahil sobrang sakit.
Oh, so that time pala nung uh, nararamdaman na ni Sir Francis Magalona na meron na siyang uh, ibang nararamdaman sa katawan, eh alam na rin ng family. Kumbaga nagpapa-check up na rin si uh, Sir Kiko and uh, yung another family niya o partner is alam na rin. So, ibig sabihin nangyari to nung um, kaumpisahan nung nararamdaman ni Sir Kiko yung kanyang leukemia. No? Alam ko leukemia yung kanyang ano eh, uh, naging sakit. Kaya siya nagkaroon ng iba't ibang mga uh, failure, yung mga vital parts, yung mga system. Okay? So, yun pala yung nangyari. No? Tuloy natin.
Lagi siyang inaantok. So sabi ko, pa-check up ka na. So nagpa-check up siya. That was like August three or four, I'm not sure. Hindi, uh, sabi niya, overnight lang yun, ha, ganyan. So tumawag siya, sabi niya pa, anemic lang siya. Pero siguro na-realize niya, lalabas din sa news, makikita ko sa T V. Inamin niya din na Yun nga, may, may, may cancer siya.
So ayan mga kaulo, patunay na si Sir Kiko dyan ay uh, nag-undergo ng mga check-up, laboratories, at talagang binabantayan niya yung kanyang health na. Tsaka iba na yung itsura ni Sir Kiko dyan, medyo pumayat na at uh, talagang makikita mong meron ng nararamdaman. No? Sobrang gwapo pa rin ni Sir Kiko dito kahit na may nararamdaman.
So, yun yung story ng shirt na yan, na para bang uh, early premonition na parang, oh, i-keep mo yan.
Salute.
That's for you. That's for our baby. And simula na nasa hospital siya,
Oh, see? For our baby. So, ibig sabihin talaga, ito ay legit na talagang naging karelasyon ni Sir Kiko at nagkaroon sila ng isang anak na si Gail Francesca, okay? So, dito na natin puputulin yan mga kaulo. Then, magbibigay tayo ng ating uh, opinion and reaction dito sa video na to. Huh, sobrang uh, interesado ako rito sa video na to. Alright, so yan. So yun mga kaulo, no? And uh, napanood nga natin yung clip na yan mula sa Pinoy Pawn Stars, no? And yung damit na yun pala, kumbaga naging premonition na o naging parang ano na siya, no, na uh, pagpapakita na si Sir Kiko eh, may nararamdaman na. Kasi ibinigay pala yon kay Ma'am Abigail dahil para daw maaalala siya lagi, para pwedeng yakapin, amuyin o suotin habang natutulog. And kaya yun ibinigay kasi nga dun pa lang pala meron ng premonition o alam na ni Sir Kiko na mangyayari yung dapat mangyari, na maiiwan din sila as another family, no, mga kaulo. So, kaya idinala naman ni Ma'am Abigail yung t-shirt kay Boss Toyo is para ma-preserve, no, mga kaulo. Uh, don't get me wrong, wag nating pag-isipan o haluan ng ibang kulay yung pagdadala nung Fubu shirt na yon ni Sir Kiko. Dinala po yun para ma-preserve doon at the same time para mas makita ng mga tao yung isang bagay, untold story mula sa another family ni Sir Kiko. And at the same time, malaking tulong yun sa anak ni Sir Kiko sa pangangalaga ni Ma'am Abigail, okay? So, yung shirt mga kaulo, ang asking price niya is six hundred thousand pero nagkasundo sila, ay seven hundred thousand yung asking price rather. Pero nagkasundo sila sa five hundred thousand, okay? So, ito yung aking uh, pananaw dyan mga kaulo. Alam nyo, wag natin uh, i-judge, no, kung ano man yung uh, naging relasyon ni Sir Kiko dun sa ibang tao, sa ibang babae o nagkaanak sa iba. And uh, after fifteen years, no, nakita nyo, lumutang o lumabas si Ma'am Abigail bilang karapatan niya rin para gawin yung bagay na yon, para syempre mai-preserve yung gamit ni Sir Kiko at magamit nila yung pera sa dapat nilang paggamitan.
Mahirap po yung fifteen years na pagtatago dahil sa sobrang respeto rin kay Sir Francis at sa another Magalona family, kila Ma'am Pia. Eh, talagang nakakaiyak yon at masakit din yon bilang asawa na nagtago ng fifteen years, itinago yung kanyang uh, nararamdaman, yung relasyon with Sir Kiko at meron silang anak. So now, sa pamamagitan ni Boss Toyo, ay lumabas sila, lumantad dahil dito sa pag uh, salya ng damit para mai-preserve, no? So respetuhin natin and nakakagulat, maraming magugulat, talagang as in nagulat ako. Untold story nga. So ngayon, nasabi na, so irespeto natin kung ano yung story na yon, kung ano yung kinuwento ni Ma'am Abigail, and saludo rin kay Ma'am Abigail sa pagpapalaki niya ron sa kanyang anak. While uh, nagbubuntis nga siya doon, ay Sir Francis eh, medyo may nararamdaman na, and inabot pa naman nung sanggol si Sir Kiko dahil pinakita dun sa cellphone ng anak na karga-arga ni Sir Francis yung kanyang anak na si Abigail nung uh, one month old pa lang ata o two months old. Kaso lang eh, hindi na kinaya ng panahon at ng katawan ni Sir Kiko para malabanan pa yung kanyang sakit, no? Na leukemia. So, yun. And very ano ako ah, sa tapang ni Ma'am Abigail na lumabas na at lumantad. And we'll see kung ano yung sasabihin ng family na malaman to. For sure, malalaman to dahil sobrang kilala naman yung Pinoy Pawn Stars ni Boss Toyo. And tignan na lang natin. But for me, I respect po and salute din sa paglabas. Kung ano man po nangyari, wala tayo rito para i-judge, kundi irespeto kung ano man. No, dahil sa panahon naman ngayon, kailangan nating uh, maging um, malawak ang pag-iisip, no? Hindi ko naman sinasabi na mali o tama. Ang sa akin dito is yung nangyari is nangyari na, and hindi naman pinabayaan ni Sir Francis hanggang sa huling hininga niya yung lahat ng mga dapat niyang gawin bilang father sa kanyang mga pamilya. Okay? So yun lang po, sana po meron kayong uh, natutunan or meron kayong napulot kahit papano dito sa ating usapin. And uh, maraming salamat po sa inyo. Boss Toyo, maraming salamat. Shoutout sa iyo and uh, sobrang powerful ng show mo, Pinoy Pawn Star. Sobrang daming mga history na nabubu, nauungkat, mga untold story. Dahil sa iyo, lumalabas. Okay? Sobrang galing. Alright, so yun lang po. Maraming salamat. Again, huwag niyo kalimutang suportahan Elmong Kalbo T V dito sa ating YouTube channel and syempre, Elmong Kalbo T V sa ating Facebook page, okay? So shoutout, shoutout sa inyong lahat. Shoutout nga pala, Kusinero Brand Clothing. Maraming salamat sa damit na regalo. Alright, okay? It's your boy Elmo, mga kaulo, na lagi pong nagsasabing walang buhok, pero merong laman. Peace out, yo, and God bless us all. Sobrang namiss ko kayo. Magbabalik tayo sa YouTube. Peace and out.